Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Kumusta naman dyan sa Pilipinas? At kumusta naman ang ating mga kababayan na mga OFW? Saan sulok ng mundo man kayo naroon, sana okay kayong lahat. So, ito na naman tayo sa ating bagong vlog. Bagong mga reaction video. Pero wala <laughs> tayong ipakitang video. No? So, pag-usapan lang natin itong mga nangyayari kahapon, kanina, kagabi, diyan sa Pilipinas. Kasi mainit masyadong usapin ngayon ng politika sa Pilipinas. Pero bago yan, please subscribe sa ating YouTube channel, Mayor Digong 2.0, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating may upload na mga bagong video. So, ito na nga guys. Mayroong malaking nangyaring rally sa Cebu, sa Mandaue. At dinaluhan ito ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero before yan guys nangyari, ay merong nangyari last night, no? Last night, etong isa sa mga convener or isa sa mga organizer sa Hakbang Maisug na si Ernest, no? Si Abines, si Jun Abines, Jun Abines ang tawag nila. Isa din yan sa mga pinatawag sa TRICOM, no? 40 na vloggers pinatawag ng TRICOM. Isa yan si Jun Abines, no? Na taga Cebu. Dalawa yan sila taga Cebu, si EB Hugalbot. Yon, sila yan, isa sa pinatawag din sa TRICOM. So, ang karamihan taga Maynila yung mga vloggers. So, nag-ano sila, meron silang rally kanina, kakatapos lang. Pero, last night, pinasok ng 12 pulis yung bahay ni Jun Abines. At sabi niya sa kanyang live, umiyak pa nga si Jun Abines sa kanyang live kasi naawa na siya sa Pilipinas. No? At kinuha yung kanyang cellphone at kinuha yung laptop niya. At hindi pa na parang hindi niya na close, no, yung mga personal niya na mga ano doon, yung mga kumbaga mayroon siyang mga bank account doon o mga, hindi niya na log out siguro ba kasi kinuha na niya yung gamit niya ng mga pulis. Anong purpose? At saka ganun talaga yung laro ni Torre. Ah, madaling araw. Kung naalala ninyo yung kay Vice President Sara Duterte, yung kanyang tauhan din, nailipat nila sana sa Doon sa kulungan ng mga kriminal. Ah, madaling araw din yun. Alas 12 ng gabi, ganun talaga ang laro nila. Oh, doon sa KOJC, ganun din. Ito na naman. Ito si Jun Abines, guys, bago lang ito sa vlogging. Ah, bago lang ito. Medyo marami-rami na siyang followers sa Facebook. Siguro mga nasa 28,000 na yung kanyang followers. Pero sa YouTube, konti pa lang. Nasa 500 pa lang. Nag-umpisa pa nga lang sa pagbablog. Dahil dito sa social media lang niya mailabas yung kanyang saloobin sa gobyerno, no? So ngayon, mabuti na lang hindi siya kinulong, no? At kinasuhan yata ito ni General Torre dahil doon sa kanyang post patungkol doon sa yung na hospital. Nakita ko nga yung ano na yun eh. Meron ngang dumaan sa aking wall na nakadamit ng pang-hospital si Torre at naka-dextrose, no? Pero hindi ko nga tiningnan yun. Dumaan lang yun eh. Yun pala yun. So, pero hindi naman naging hadlang yun. Yung ginawa nila. Natuloy pa rin yung rally. At kung makita ninyo yung video, panoorin ninyo guys yung buong video ng rally sa SMNI. Doon sa dating, yung dating account, yung YouTube channel ng Pilipinas Kong Mahal ni Ka Eric at sa ni Lorraine Badoy. Parang nabalik na yung channel na yon. Doon sila kanina nag-live at saka doon sa isa nilang channel pa. At kay Bisdak Pilipinas. Yun makita ninyo doon, no? Buong pag-umpisa hanggang natapos, nasa 6 hours yun eh. Almost 6 hours yung rally na yun. Kasi nag-umpisa sila 4 o'clock ng hapon hanggang alas 12 na yata sila natapos, no? Kasi ang ano nila ay etong pinag-usapan itong mga ito problema sa Pilipinas, no? Yung kriminalidad, droga, itong opresyon, no? Itong gustong pa <laughs> tiklopin ang mga bunganga ng mga vloggers na nag criticize sa gobyerno, no? Pinatawag sila nga diyan sa Congress, diyan sa TRICOM, no?
Na kisyo fake news. Fake news ang mga vloggers. Unang-una, kung pag-usapan nga natin ang fake news, unang-unang fake news itong si Bongbong Marcos. Kasi nga, yung mga pinagsasabi niya ay walang mga katotohanan. Hamakin mo naman sasabihin niya na sako-sako yung pera na ninakaw ni Digong noong panahon ng pandemya. Kung ninakaw ni Digong yung sako-sakong pera, namatay na sana ang mga Pilipino. Ha? Dahil sa lahat ng iba't ibang bansa, tinatago nila yung kanilang mga gamot para sa kanilang sariling bansa, para sa kanilang sariling mga tao. Pero dahil nga maano si Digong, binigyan ang Pilipinas ng gamot. Ha? Oh. Kung hindi matalino ang presidente natin noong panahon ng pandemya, kung si Bongbong Marcos ang presidente noong panahon ng pandemya, siguro ang daming namatay na mga Pilipino. Pero dahil si Duterte ang presidente, merong mga nalagas na buhay pero hindi ganong karami. Di ba? Ano pang mga ka-fake newsan ni presidente? Oh, yung wala daw armas, nadala yung mga pulis nang lumusob doon sa KOJC na ang dami-dami ng video na lumabas na mga live ng mga nang doon sa KOJC na ang hahaba ng mga armas, merong tear gas, merong namatay, tatlo. Tapos sabihin niya sa media na walang armas. Ha? Yun, fake news yun. Bakit hindi ninyo ipatawag yun? Diyan sa TRICOM. At isa pa, bakit yung mga vloggers lang ng ni Digong ang itong mga supporters lang ng Duterte ang ipapatawag? E patapatawag ninyo lahat ng vloggers dyan sa Pilipinas. Ha? Vloggers ni Marcos, vloggers ng mga Dilawan. O para hindi kayo mahalata na na vloggers lang ng mga DDS ang gusto ninyong ipatawag at gusto ninyong ipakulong. Inumpisahan na ninyo ngayon kay Jun Abines. Ah? Si Trixie Cruz Angeles, ipadisbar pa ninyo dahil lang hindi pumunta dyan sa TRICOM ninyo.
Oh. Wala na yung TRICOM ninyo na yan. Kasi, yung iba sa inyo dyan last term na. At ang iba sa inyo dyan hindi na mananalo. Oh, sino ang mag-ano na naman yan sa TRICOM na yan? Sa bagong Congress. Yan ang abangan natin. At sino kaya ang bagong Speaker of the House ngayong <laughs> pagkatapos ng eleksyon? Sigurado hindi na si Tambaloslos kasi every 3 years yan pinapalitan ang speaker. Meron akong narinig, narinig-rinig ko lang naman, na baka daw ay si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang ilagay dyan sa ano, ang susunod na Speaker of the House. Tingnan lang natin. Kasi kung ang mga bagong mananalo dyan ay karamihan ay mga DDS or galing sa PDP Laban. Kasi ang PDP Laban, guys, ay hindi lang sa nasyonal. Meron din sa lokal. Meron din silang mayor, gobernor, vice mayor, vice governor, councilors. Kita ninyo yung ano ni Tatay Digong kanina, ang mga inendorso niya, pinangtaas niya yung mga kamay. Mga lokal yon. Mga mayor, vice mayor, councilors, at governors. No? Yun yung kanina, pinangtaas niya. Ilang mayor yon, ilang vice mayor yon, mga councilors. Sa local yon, no? Sa ano yan? Kumbaga, sa PDP Laban yon, no? Maraming ano eh, marami ang ano nang na, nagkunti na nga lang niya ngayon kasi nga wala na si Digong sa kapangyarihan. Kung dati ang PDP sobrang dami, no? Eh yung iba naglipatan na nga doon sa kay Marcos. Dahil nga, di ba, pag nasa administrasyon ka, nasa inyo lahat ng pera. Pero di bale, walang pera. Di ba? At least ang rally organic. Walang ayuda. Di katulad sa kabila, dagsain ng tao dahil may ayuda. May atupad, may akap, may AX. Di ba? Oh, merong tag magkano 'yon? Yung bigay. Oh.
Sasama-sama pa ang ano doon. Bawal daw yun, sabi ng Comelec. Eh, ewan, bakit hindi tiningnan ng Comelec yan? Yung rally nila na may kasamang pamimigay ng ayuda. Bakit talaga isabay ninyo sa rally ang pamimigay ng ayuda? Ha? Pwede naman ninyo yan na i-schedule ng ibang araw. Bakit isabay niyo talaga sa <laughs> rally para talaga may maraming tao? Oh, mag-practice kayo ng rally na organic. Katulad ng kanila ni ano, tingnan ninyo yung rally kanina. Organic yan. Asan kukuha ng pera ang mga ano, ang mga DDS? Mga mahihirap lang ang mga DDS. Saan kukuha <laughs> yan? Sabihin pa nilang mga TRICOM na ang mga vloggers pinunduhan ng POGO, pinunduhan ng mga politiko na galing sa pera ng droga ba yun? Putang ina. Ayaw nga namin sa droga. Tapos tatanggap pa yung mga vlogger sa pera galing sa droga. Pinapatay nga ni Digong ang mga drug lord. Tapos sabihin ninyo, galing sa droga ang pera, galing sa POGO. Diyos ko naman. Nakita ninyo yung speech ni Tatay Digong kanina? Yung about sa bugas. Ah, yung pinakamayaman na negosyante ng bugas. Intsik. Intsik ah. Sabi niya, kung hindi mo pamurahin ang bigas, kung hindi yan matama ang presyo ng bigas, ipapatay kita. Oh, Intsik yun ah. Tapos sabihin ninyo na pro-China si Digong. Oh. Itong mga to. Pro-China, pro-China kayo dyan. 'Di ba? Kasi nga ang mga negosyante kasi sa Pilipinas, halos mga Intsik, no? Ang mga malalaking negosyante diyan. Tapos kalabanin ni Marcos yung mga China. Na yun ang mga may malalaking ambag sa ekonomiya dahil siyempre nagbabayad ng tax yan sila, yung mga negosyante. E paano kung wala na yan sila dyan? E di wala na, bagsak ang ekonomiya lalo kasi wala na, konti na lang ang tax ng tao.
Ang malaki ang tax ay galing sa negosyante. No? So yun guys, yun lang ang ating update ngayon patungkol dyan sa rally. At ang susunod na rally ay sa Iloilo. No, sa Iloilo yung susunod nila na rally. Hindi ko alam kailan, bukas, susunod na bukas, basta yun ang sabi. Iloilo ang next nila na rally ng Team Suka. Grabe pagsikat ng Team Suka talaga. May rami nang gumawa ng kanta na Team Suka. Pati yung mga English ng mga yung mga puti, yung ibang lahi ba? Ginawa nila ng kanta, guys. English. English na kanta. Pero Suka. Team Suka ang title. Ganon kabilis, no? Ganon kabilis. Pinasikat lalo ni Marcos ang kanyang mga kalaban. O, di ba? So, yun guys, ah. Iboto ninyo lahat ng PDP Laban. Yon ang pakiusap ni Tatay Digong. No? Tulungan natin si Tatay Digong para matulungan din natin si Inday Sara na hindi ma-impeach. Kung manalo yung siyam, meron pang Robin Padilla, so 10 na sila lahat. So, masave na natin si Inday. So, meron na tayong pag-asa na presidenteng tatakbo sa 2028. Ganon lang guys. Tulungan natin si Tatay Digong. Ito na ang panahon na suklian natin yung kabutihan na ginawa ni Tatay Digong sa Pilipinas. Ito na naman ang ating sukli sa kanya, no? Tulungan natin si Inday, no, na hindi mapatalsik o si Tatay pa dili mapiangan kay ilang piangan si Inday, ilang papahawaon, di ba? So, hanggang dito na lang muna sa ating mga update sa mga nangyari sa ating paligid diyan sa Pilipinas. So, ilang buwan na lang, eleksyon na, Marso na, sunod na weeks, sunod next week, Marso na. Oh, Marso, Abril, nako. 2 buwan na lang. Eleksyon na, Mayo. Ang bilis, no? Excited. So, hanggang dito na lang muna guys. Kasi katulugon na ako. Ano na, alauna, mag alas 2 na dito. Thank you very much sa inyong suporta and God bless. See you sa next vlog.